Ayan, magandang umaga sa inyong lahat guys. Meron tayo ditong bisita, dalawang pogi. Ayan o. Lakas ng ulan. You know. Ingat sa lahat ng bumabiyahe. Ayan, itong dalawang to, meron yata tong install na aircon. Hindi ko lang alam kung saan. So ayan si Boss Rico, tapos si Boss Randy. Ayan, ayan, trusted natin ng mga ano, uh, technicians. Si Boss Rico yung ano sa Rix Service Center. Ayan. Kasama si Boss Randy. Si Boss Randy all around dyan na technician. Kahit saan mo yan hilahin, pwede yan. Lakas ng ulan, no? Eh, bagong-bagong Honda A D B one sixty ni Boss Randy. Sana all bago motor. <laughs> Yeah, motor niya ni ano ni Boss Rico ano yun eh, Aerox one five five. Eh, ano, patawa-tawa ka ngayon. <laughs> Maulan. <laughs> Si Boss Rico. Eh. Zero balance kasi maulan. O baka may mga ano na kayo dyan, auto warranty na kayo dyan na appliances. Ayan, oh. T V, ref, washing, aircon. Ayan.
May malupit maglukat.
<laughs> Kaya nilang kalikutin yan. <laughs> Ayan, di sila makabiyahe, di sila makaalis. Sir, saan punta nyo ngayon, sir?
Para kami sa G R S.
G R S. Anong gagawin nyo dun, sir?
Install lang aircon.
Install aircon. Oh, ayan. Oh. <laughs> Yan ang mga certified installer natin dito sa Willie and Sons Ragay. Yan, dalawang pogi na yan. Yan, oh. <laughs> So, ayan, sa lahat ng bumabiyahe ngayon, doble ingat na lang kayo, guys. Kasi maulan talaga. So, hindi rin tayo makabiyahe kasi, ayan, maulan. Hindi tayo makapagmotor. So, ayan, oh, shoutout na lang sa lahat ng mga kapanood ng video na to. At, ayan, see you na lang sa next vlog. Maraming maraming salamat.